Hello po mga kapatid, isang pinagpalang umaga na naman po sa ating lahat. Muli mga kapatid, mag-share po ako ng Word of God, ng aking devotion ngayong uh, umagang ito. Pero unahin muna natin yung manalangin para gabayan na naman tayo, turuan ng ating Diyos. Magsi- magsiyuko tayo. Aming Diyos na makapangyarihan sa lahat. Aming Diyos na mapagmahal at mapagpala. Muli kami nagpapasalamat ngayong umagang ito, una para makinig ng iyong salita. Dahil ito ang dapat namin unahin, Lord God, sa aming mga buhay, ang makinig, magbasa, at mag-aral po ng iyong salita. Ama, muli mo po kaming samahan, turuan, gabayan mo po kami sa aming pag-aaral at pakikinig ng iyong salita. Muli mo pong buksan yung aming puso, yung aming isipan, para lubusan po namin itong maintindihan. Muli mo po akong samahan, turuan, gabayan po ulit para lahat po ng aking sasabihin ay galing lamang po sa iyong salita. Salamat, Lord, sa muli mong pagsama sa amin ngayong umagang ito. Salamat po dahil naniniwala po ako na muli mo pong pagtatagumpayin ang aming gawain ito dahil ito po ay iyong inuutos sa bawat isa. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Muli ka namin pinupuri, pinasasalamatan sa tanging pangalan ng aming Panginoong Hesus na aming tagapagligtas. Lahat tayo ay magsabi ng Amen and Amen po. Amen po. Amen. At ito po ang aking channel. Muli po mga kapatid, isang pinagpalang umaga po muli sa inyo at sa ating lahat mga kapatid. Bago po ako mag-umpisa ng aking sharing ngayong umaga, uh, huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe po. Paki-like and share niyo po ang aking mga videos at uh, paki-click din po ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago at iba ko pang i-upload. Salamat mga kapatid. Kahapon po, shinare ko sa inyo ang Ecclesiastes chapter one, po verse one hanggang eleven. At uh, patungkol ito dun sa buhay ng mga tao. Sabi nga sa pamagat, mahirap maintindihan ang buhay. At dito sa aking share, no, punta po tayo sa verse o sa chapter three. Maganda po ito. Napakaganda na naman ito. <clears throat> Excuse po. At uh, may pamagat po itong time sa lahat ng bagay o oras sa lahat ng bagay.
Dito nakalista po yung, uh, yung oras ng uh, panahon. Sabi po rito, may panahon ng lahat ng bagay at may time ang bawat pangyayari sa mundong ito. Ulitin ko lang, may, may panahon ang lahat ng bagay at may time ang bawat pangyayari sa mundong ito. May, may panahon, may oras yung mga pangyayari sa ating mga buhay. At nandito yung mga listahan po na pangyayari at mga oras. Sabi po sa verse two, may tamang, may time para ipanganak at may time para mamatay. Time para magtanim at time para buhatin o bunutin ang tanim. May time para pumatay at may time para magpagaling. Time para magwasak at time para magtayo. Verse four, may time para umiyak at time para tumawa. Time para magluksa at time para sumayaw sa tuwa. May time para magkalat ng bato at may time para i-gather ito. Time para yung para yumakap at time para iwasan itong gawin. Verse six, may time para maghanap o maghanap. Ulitin ko, verse six, may time para maghanap at time para tumigil sa paghahanap, time para magtabi at time para magtapon. Time para o may time para magpunit at time para magtahi, time para maghasik at time para, ulitin ko, verse seven, may time para magpunit at time para magtahi, time para manahimik at time para magsalita. May time para magmahal at time para magalit ng matindi, time para sa gera at time para sa kapayapaan. So may oras, may panahon. Ano po ang lahat ng bagay dito sa mundo at dito sinabi yung mga time. Ano po? Yun nga, sabi nga sa two, sa verse two, may time para ipanganak at may time para mamatay. Time para magtanim at time para bunutin ang tanim. Lahat may time, may panahon. Yung mga pangyayari sa ating buhay, hindi yun basta aksidenteng nangyari. Ito'y siguradong time at panahon na ginawa ng Diyos sa bawat tao. Kaya mangyayari at mangyayari ang mga yun. Ulitin ko lang, hindi aksidente. Dahil yun ay ginawa na ng Diyos.
Sabi sa verse nine, anong mapapala ng nagtra- nagtrabaho sa pinagpaguran niya? Nakita ko ang, uh, sabi rito, nakita ko ang gawaing binigay ng Diyos sa mga tao para maging busy sila. Ginawa niyang sakto ang lahat sa time na nila. Nilagay niya sa isip ng tao ang kagustuhang malaman ang walang hanggan. Pero di nito malalaman ang kabuuan ng ginawa ng Diyos sa simula hanggang sa huli. No? Ginawa talaga ng Diyos. Magtrabaho, kumain, magtanim, para maging busy ang mga tao. Pero ano nga ba, sabi dito, ang napala doon sa pinagtrabahuhan ng bawat tao? Sumweldo, ginastos, naubos. Trabaho, sumweldo, ginastos, naubos. Ganun po ang pangyayari talaga. Ano po? Verse twelve, na-realize kong ang uh, pinakamabuting gawin ng tao ay maging masaya at mag-enjoy habang nabubuhay siya. At blessings ng Diyos sa bawat tao ang kumain, uminom at mag-enjoy sa lahat ng pinagpaguran niya. Ibig sabihin, yung binibigay na biyaya ng Diyos, yung pagtatrabaho natin, yung pagsweldo, yung mga kinita, ano po, biyaya galing sa Diyos at hindi dapat na mamroblema tayo sa paggastos na ito. Blessings ni God, kumain ka, uminom ka, magsaya ka, pero hindi yung todo-todong kasiyahan na wala ka nang inisip para bukas. Di ba po? Yun po ang binigay ng Diyos sa atin. Alam kong kahit anong gawin ng Diyos, forever na nagtatagal. Hindi yun na, sabi rito, hindi yun madadagdagan at hindi rin mababawasan. Ginawang ganun ng Diyos para magkaroon ng takot ang tao sa Kanya. Verse fifteen, ang mga nangyayari ngayon ay nangyari na at ang uh, mangyayari pa lang, nangyari na din. Ginawa ng Diyos na paulit-ulit ang mga pangyayari. So, ginawa ng Diyos ang lahat ng pangyayari at mangyayari ito ulit, paulit-ulit. Sinabi po yan dito. Ito po ako nagbasa, ano po? Ang Biblia, Pinoy version po yung aking uh, binasa ngayong umagang ito. So dito lahat ng nangyayari sa atin, Ginawa ng Diyos. At yung nangyari sa atin, nangyari na rin noon. At sa ibang mga tao pa nangyari na rin yun. So paulit-ulit lang, umiikot lang ang pangyayari sa ating buhay. Last time, no, sa Ecclesiastes na ating pag-aaral. Pero tayo na rin siyempre na ang gagawa rin ng paraan sa pamamagitan ng paghingi natin ng tulong sa Diyos na hindi na magawa yung pangit, yung kasalanan yun, maaring babalik yun, pero alam na natin, di ba, na ito nangyari na sa akin ito noon. Pero napagtagumpayan ko na ang ginawa ko dito, nagpray ako na nagpray, ganyan, di ba? So maiiwasan na natin, darating man yan, pero makakaya na natin sa tulong ng Diyos. Dahil nga sabi dito, paulit-ulit lang ang pangyayari. At may oras talaga na mangyari ito. May oras, may panahon na mangyayari sa ating buhay. Magiging masaya, magiging malungkot. Darating ulit yun. Magiging masaya ulit, magiging malungkot ulit. Kaya lang alam na natin dapat kung noon dumating yung kasiyahan, nagpakasobrang saya tayo. Tapos kinabukasan wala. Nalungkot tayo. Di ang gagawin naman natin pag dumating ito, ito na naman, magiging masaya na naman ako kasi pinagtagumpay ako ng Diyos, pero dapat hindi sobrang saya. Para bukas, maayos pa rin ang lahat. Hindi magiging malungkot. Ganon din sa mga biyaya ng Diyos. Hindi rin tayo dapat ubos-ubos biyaya. Ang dami kong pera ngayon, ang dami kong kinita ngayon, daming binigay ngayon. Bibili ko ng ganito, ganyan, ganun. Pagkatapos, wala na naman. Dahil naubos eh. So, gagawin natin yung tama lang na gastos. Tapos isisave uli para meron uli bukas at sa susunod pang bukas at sa susunod na linggo. Di ba po, hindi tayo kinakapos? Di, ibig sabihin, hindi lang isang araw masaya. Kasi bukas meron pa rin. Di ba? Di man todo-todo sa isang araw, pero sunod-sunod, maayos, masaya. Dapat ganun ang ating gagawin dahil sabi nga, may time sa lahat ng bagay. May panahon sa lahat ng bagay, mga kapatid. Nasa sa atin na lang kung paano natin ito gagawin. Puro pag dumating ba yung kasiyahan, puro kasiyahan lang. Pag dumating ba yung lungkot, puro lungkot lang. Hindi ba ipapanalangin kay Lord? Hindi ba ilalapit sa Diyos at ihingi ng tulong para maging masaya na? Di ba po? Puro kasiyahan ba? Hindi ba tayo magpapasalamat? Hindi ba tayo magtitipid? Hindi ba tayo tutulong sa iba? Dapat ganun po. Dito tinuturuan tayo na mangyayari at mangyayari ang lahat. Uulit at uulit ang lahat. Pero ang tanong, ano bang ginawa mo nung umulit at umulit ulit? Parehas pa rin ba ng ginawa mo noon?
O dahan-dahan na bago na sa tulong ng Diyos? Iba po, paghandaan ng lahat. Dahil darating at darating ang lahat. Kung ngayon malungkot ka, bukas magiging masaya ka na. Kung ngayon kapos ka, bukas hindi na. At anong gagawin mo pag dumating na yun? Ngayon masaya ka, bukas malulungkot ka. So anong dapat mong gawin? So paghandaan ang lahat ng bagay. Dahil wala tayong magagawa, mga kapatid. Lahat ginawa na ng Diyos. Lahat plano ng Diyos. Lahat oras ng Diyos. Lahat panahon ng Diyos. Diba may mga panahon, pangyayari sa ating buhay na binabaliwala lang natin. Hindi natin ito pinaghahandaan. Kaya pag bumalik uli, yung kalungkutan na nangyari sa atin noon, malungkot na naman tayo. Darating na naman, malungkot na naman. Hindi tayo nakapaghandang mabuti. Hindi natin pinaghandaan. Hindi tayo nag-ayos. Hindi tayo nagpakatatag. Hindi tayo nanalangin ng nanalangin. Kulang yung ating ginagawa. Kaya paulit-ulit lang kung sabihin na natin kung pangit noon, pangit pa rin, pangit pa rin, pangit ng pangit ng pangit. Di ba po? Pero kung humihingi tayo ng tulong paulit-ulit sa Diyos, yung pangit, dahan-dahan magiging maayos. Di ba po? Kung yung dati sobrang hindi maganda yung nangyari, pero dahan-dahan nagiging maganda at darating na naman, pero hindi na sobrang hindi maganda. Dahil nakaredy na tayo. Dahil hiningi na natin ng tulong sa Diyos ang lahat. Di ba po? So paghahandaan ng lahat dahil may oras sa lahat ng bagay. May oras. Alam na natin dapat yun. Ako, masayang-masaya ako ngayon. Di ba may salita tayo na, ako, saya ko, baka bukas o baka mamaya malungkot ako ha. So paghandaan na natin. Ihingi na natin ang tulong sa Diyos. Lapit, manalangin, at magtiwala tayo sa ating Diyos dahil magiging maayos din ang lahat. Lahat tayo may pinagdadaanan at pagdadaanan pa sa buhay. Pero kung kasama natin ang Diyos, makakaya natin ito, malalampasan natin ito, mga kapatid. Kasi may mga pagkakataon sa ating buhay na hinaharap natin mag-isa. Kaya minsan, malungkot talaga. Minsan, bibigo tayo. Minsan, palpak yung nangyayari. Dahil mag-isa lang tayo. Dahil hindi tayo humihingi ng tulong. Hindi tayo lumalapit sa Diyos. Minsan tayo pa yung nagiging matigas ang ulo talaga. Minsan tayo pa yung nagmamalaki sa ating Diyos. Kaya mali yung nangyayari natin.
Kaya bago pa dumating, no? Alam na natin may darating. Uh, for example, bayarin, malapit na, eh, magkakatapusan na naman, bayarin. Paghandaan na natin ito. Pag-ipunan, siyempre kasama lagi yung panalangin at paghingi ng tulong sa ating Diyos para ayos ang lahat, para maayos ang lahat, para maganda ang lahat, para planado ang lahat. Yan ang dapat natin gawin. Lapit kay God. Sabi pa nga, maiksi ang buhay natin dito. Ngayon, ang tanong, maiksi na nga. Paano mo ito gina-, paano mo ito ginamit? Paano ka namuhay dito sa mundong ito? Yun po ang tinuturo sa atin. Paghandaang mabuti ang lahat dahil may oras ang lahat. Hindi natin pwedeng baguhin ang pangyayari sa ating buhay. Hindi pwede. Lahat ay mangyayari. Lahat ay plana, plano ng ating Diyos at sinabi nga, paikot-ikot lang ang lahat. Mangyayari at mangyayari. At sabi ko nga kanina, no, dahil nandito sa Bible, yung nangyari sa akin, nangyari na noon. At pwedeng mangyari ulit sa akin. At pwedeng mangyari ulit sa susunod. Isama natin ang Diyos sa ating buhay. Huwag mawawala ng pag-asa, huwag susuko. Paghandaan at harapin natin ang lahat na kasama ang Diyos. Sigurado kakayanin natin ang lahat. Uulit yan pero kaya na natin harapin. Kasi kasama natin ang Diyos. Amen po. At yan po yung aking sharing ngayong umagang ito dito nga po sa Ecclesiastes chapter three verse one to uh, third, uh, verse one to fifteen po yung aking isinare sa inyo ngayong umagang ito na napakaganda, di ba po? Ulitin ko lang yung title, Time sa Lahat ng Bagay. Mangyayari at mangyayari ang lahat ayon sa gusto o kalooban ng Diyos. Hindi natin ito mapipigilan. Darating at darating ito. Pero yun nga, haharapin natin ito na kasama ang ating Diyos. Salamat sa salita ng ating Diyos na ating narinig, napag-aralan ngayong umagang ito.
Salamat sa pagkakataong binigay ng Diyos sa atin. Salamat. Mahal niya tayo. Pinapatatag niya tayo. Kaya muli tayong mananalangin. Kayo din, manalangin kayo. Hingin natin ito ng tulong. Ipagpasalamat natin yung binibigay ng Diyos sa atin, yung lakas ng loob, yung wisdom, yung pagpapala. Dahil paulit-ulit lang yung ibibigay sa atin ng ating Diyos. Magsiyuko tayo. Hallelujah. Aming Diyos na makapangyarihan sa lahat, muli ka namin pinupuri at pinasasalamatan. Ama, maraming maraming salamat na naman ngayong umagang ito dahil muli mo po kaming kinausap. Dahil pag kami ay nagbabasa ng iyong salita, kami po ay kinakausap mo. At pagka kami po ay nananalangin, kinakausap ka po namin, O Diyos. Lord, muli kami nagpapasalamat sa iyong salita ngayong umagang ito. Tinuruan mo kami na ang lahat ay may tamang oras at panahon at ito'y kaloob mo, Lord God. Ikaw ang may gusto nito, ikaw ang may gawa nito, Lord God, ng lahat ng pangyayari sa aming buhay. Lord, samahan mo kami, turuan mo kami, gabayan mo kami, proteksyonan mo po kami. Dahil kung nakaranas kami noon ng hindi maganda, ito'y mauulit din. Kung nakaranas kami ng katagumpayan, kasiyahan, mauulit din ito, Lord God. Nasa sa amin po kung paano namin ito panghahawakan, paano namin ito gagamitin, paano namin ito malalampasan. Dahil magiging maayos lang ang lahat at mapapagtagumpayan namin ang lahat ng maayos. Sa tulong mo po, kung isasama ka namin sa aming buhay, Lord God, araw-araw, oras-oras. Kung kasama ka namin, magtatagumpay po kami sa pangalan ng Panginoon Jesus. Kaya salamat sa iyong salita, Lord God. Marami na naman kaming natutunan. Muli kaming maghahanda. Ihahanda yung kalooban namin, yung aming buong pagkatao sa darating pang uulit na pangyayari sa aming buhay. Pero ngayong oras na to, sinasama ka po namin sa aming buhay, Lord God, para maging maayos ang lahat, para magtagumpay ang lahat, Lord God, sa pangalan ng Panginoong Jesus. Salamat po, Lord. Salamat, Jesus. Salamat, Holy Spirit. Salamat sa inyong kabutihan, pagmamahal sa lahat ng tao. Salamat, Lord. Salamat, Jesus. Salamat, Holy Spirit.
Salamat sa kalakasan ng aming katawan, galing po yan sa inyo. Salamat sa katagumpayan ng aming buhay, galing po yan sa inyo. Salamat sa pagkain, magagandang bagay, galing po yan sa inyo. Salamat sa pagpapagaling ng aming mga sakit at karamdaman, yung mga sumasakit sa amin, Lord God. Inalis mo po ito dahil yan sa inyong kapangyarihan. Salamat po, Lord, dahil magtatagumpay kami. Magiging maayos ang lahat, magiging ligtas kami, magiging masaya. Sa pangalan ng Panginoong Hesus. Salamat pong muli sa katagumpayan ng aming gawain ito, Lord God. Salamat po sa pagsama mo sa amin. Salamat po, salamat po. Muli, Lord, thank you for all the blessings, guidance, and protection sa amin lahat. Salamat sa inyong kabutihan at pagmamahal sa amin lahat. Salamat po. Muli ka namin pinupuri, pinasasalamatan, sinasamba ka namin sa tanging pangalan ng aming Panginoong Hesus na aming tagapagligtas. Lahat tayo ay magsabi ng Amen, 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 Amen po. Amen, Amen. Salamat sa ating Diyos. Makarating ang ating panalangin, mga kapatid, at ito'y kanyang tutugunin. Magtiwala tayo at umasa dahil mahal ka, mahal ako, mahal tayo ng ating Diyos. God bless po sa inyong lahat at God bless po sa ating lahat.